Magandang araw! Samahan niyo na naman ako sa ganap namin ngayong araw. Nung mga time pala na ito ay nagpahinga muna saglit yung mga galing sa Maynila dahil maya-maya lang ay binaba namin yung mga gamit na dala-dala nila. Siyempre, kanya-kanyang buhat dyan, kailangan lahat kami tumulong para mas madali yung trabaho. Pipiliin lang naman namin yung mga kaya naming buhatin, di ba? Siyempre, kanya-kanyang buhat yan. Dahil naibaba na lahat at gabi na rin nung mga time na ito kaya kumain na rin kami. Kaya kain tayo!
At pagkatapos pala namin kumain dyan ay syempre naghugas na rin ako ng plato para makauwi na rin kami kasi babalik pa ako bukas para tumulong magligpit ng mga gamit nila. At yun lang, maraming maraming salamat sa panonood. Paki-like and share na rin po. God bless!